Magandang araw mga kakayod, nandito na naman po ang inyong kakayod Vincent, ang inyong kasama, ang inyong kaibigan dito sa ibang bansa para maghatid na po sa atin ng mga kwento, ganap at buhay-buhay po ng isang O F W na sigurado pong mapagkukunan ng bagong kaalaman, aral at mga pamamaraan po na magamit ng ating mga kakayod na nag-a-apply na po dyan sa Pilipinas para makapagtrabaho po dito sa ibang bansa. Greetings po muna tayo mga kakayod sa lahat po ng mga O F W sa anong parte ng mundo, sa may Amerika, sa may Hong Kong, Italy, Australia, dito po sa Middle East, Saudi, sa may Riyadh, Jeddah, Dammam, Al-Khobar, at sa iba't ibang probinsya po sa Pilipinas. Maraming salamat po sa patuloy na pagsusubaybay, pagsuporta at panonood po sa ating bawat vlog. Mga kakayod, pag-usapan natin tong topic natin ngayon tungkol sa isang issue ng namamagitan sa mga O F W na nagtatrabaho dito sa ibang bansa, sa kadahilanan po na gusto nating mas maintindihan at mapagkukunan po ng aral ng ating mga kakayod dyan sa Pilipinas na nag-a-apply na papunta dito sa ibang bansa na magtatrabaho, sa mga mismong pamilya po na may nangyaring ganito sa kanilang kamag-anak dito sa ibang bansa para mas maliwanagan sila, magkaroon sila ng ideya bakit nangyari yung ganitong problema, at sa lahat po ng mga O F W na nandito sa iba't ibang bansa para makaiwas po sa ganitong pagkakasala para hindi po masira yung pamilyang iniwan sa Pilipinas. Mga kakayod, pag-uusapan natin ngayon yung mga anak ng mga Pilipino o Pilipina na nandito sa ibang bansa na bunga ng bawal na pakikipagrelasyon nila sa kapwa Pilipino at sa ibang mga lahi dito sa ibang bansa. Mga kakayod, personal experience ko talaga yung nangyari sa ganitong sitwasyon dahil may mga nakasama na tayo sa trabaho sa loob ng magsasampung taon tayo dito sa Saudi Arabia na pumasok sa ganitong maling pakikipagrelasyon sa kapwa Pilipino o sa ibang lahi man na nagbunga ng pagkabuntis at pagkaroon ng anak nila dito sa ibang bansa kahit karamihan sa kanila may mga sariling pamilya dyan sa Pilipinas. Nangyayari ito mga kakayod dahil nakakuha ng number through messenger or pinakilala ng common friend o di kaya malapit yung mga pinapasukan trabaho sa isa't isa kaya nagkakita, nagkakilala hanggang sa nagkarelasyon, nabuntis at nagkaroon sila ng anak. Mga kakayod, kawawa po yung bata na iluluwal nila dito dahil magiging illegitimate child siya, lalo na po pag yung magulang niya dito may mga sariling pamilya sa Pilipinas, mga kasal. At pwede rin siyang mabuli ng mga ibang bata dito dahil nga sa kanyang sitwasyon. Pwedeng magkaproblema siya sa mga papers niya dahil illegal siya na pinanganak dito. Lalo na kung hindi siya i-surrender doon sa Philippine Embassy at sa iba pang mga kagawaran ng Pilipinas na nakabase dito sa ibang bansa. At yung magulang niya mga kakayod, pag may nakapagsumbong sa pulis o di kaya nahuli sila ng pulis, lalo na sa panahon ng panganganak na patago sa iba't ibang hospital dito, magkakaroon po sila ng kaso na immorality na maaaring makulong sila at mahampas pa ng latigo every Friday hanggang sa matapos yung sentensya nila. Mga kakayod, alam natin na mismo mahirap mag-isa dito sa ibang bansa. Nakakalungkot, wala kang makasama, lalo na sa panahon na dadating yung pangangailangang pangkatawan mo bilang tao. Kaya yung iba na hindi nakakapag-kontrol sa sarili nila, humantong sa ganyan. Pero mga kakayod na O F W saan mang parte ng mundo, lalo na kung may pamilya tayong iniwan sa Pilipinas na sila yung rason bakit nagtrabaho tayo dito para sa pangarap natin.
Hanggat maaari, wag na sana tayong makikipagrelasyon pa sa iba at hahantong na magkaroon tayo ng anak dito para hindi tayo yung magpapahirap mismo sa magiging anak natin dito sa ibang bansa, lalo na po dito sa mga Muslim countries na mahigpit yung kaparusahan sa pagkakaroon ng anak na masabi nating illegal na. At yung kaso po ng immorality ay mabigat po para sa paniniwalang Islam. Mga kakayod, walang malinis sa atin dito sa mundo. Ako, hindi ako malinis. Pero magpakatatag tayo, magdasal tayo mga kakayod na hindi tayo madala sa tukso, hindi tayo mismo yung manukso. Dahil yung mga anak ng mga Pilipino sa, sa Pilipina or Pilipino rin o sa ibang lahi na nakarelasyon nila, ang mga bata po yung nahihirapan at sila po yung nagpapasan sa kasalanan at pagkakamali ng magulang nila dahil kulang-kulang po sila sa papeles dito na bata. Hindi po sila mina ginatreatment ng maayos dahil sa kanilang identity. At sa pag-uwi po ng Pilipinas, kung makauwi man, kung babalik yung isa sa magulang niya doon sa original na pamilya nito, magiging sira din yung pamilya niya. At saka yung pamilya, mga kakayod, mga anak na iniwan sa Pilipinas na umaasa na yung nanay, tatay nila na nandito sa ibang bansa ay naging focus sa mga pangarap nila doon, mapuprostrate yan mga kakayod hanggang sa pinaka-worst na mawawala din sila sa tamang landas dahil sa sobrang sakit at saka disappointment na nararamdaman nila. Mga kakayod, panawagan pa rin natin sa ating embassy, POLO, O W A, at saka mga agencies na tie up rin ng Philippine government dito na kung may ma-encounter man kayong ganyan, laliman at lawakan pa rin natin yung ating pag-iisip. Instead na kutyain, pagalitan, or sisihin sa mga ganyang pangyayari, tulungan na lang natin sila Mas bigyan ng priority at saka siguraduhin yung kanilang kaligtasan, lalo na po sa bata na iluluwal po ng isang nagkakamali na O F W. Mga kakayod, kung meron ka man pong experience sa sarili mo mismo o yung mga nakasama mo dati sa trabaho or may mga kwento kang narinig tungkol sa ganitong mga problema na pagkakamali po ng isang O F W na yung anak nila mismo dito yung nagsuffer dahil sa consequences na ginawa nila, paki-comment naman po sa baba para makapagbigay po tayo ng advice, kaalaman, at mabigyan na rin po natin ng kalinawan sa pag-iisip yung mga pamilya na concerned po sa ganitong nangyari sa kanilang mga mahal sa buhay dito sa ibang bansa, para ma-educate natin yung magiging O F W pa at para mabigyan na rin natin ng warnings at saka views yung mga O F W na nandito pa sa ibang bansa na maaaring nakapag-umpisa ng pumasok sa ganyang sistema, mga kakayod. Mga kakayod, kung bago ka man po sa ating channel, pwede po bang makahingi ng isang like, subscribe, at hit the notification bell para lagi po tayong updated sa mga videos na i-upload natin. Mga kakayod, alam natin na hindi lang sa mga Pilipino nangyayari yung bigamy or yung pakikiapid sa ibang tao kahit may pamilya na sa Pilipinas or sa iba't ibang bansa. Pero sana maisip ng lahat, mga kakayod, na instead na maghanap ng kakilala or ibang karelasyon dito na pwedeng magkaroon kayo ng anak dito, i-focus na lang yung oras, pagmamahal, panahon at dedikasyon po sa iyong pamilya sa Pilipinas na nag-aantay sa iyo na makabalik ka doon. Tumawag ka sa kanila, mga kakayod, makipag-usap ka, magsabi ka kung ano yung nararamdaman mo, magkaroon kayo ng respeto sa isa't isa, pag-aalaga kahit nasa malayo kayo, at lagi po kayong magdasal para po maiwas sa mga tukso at mga hindi magandang mangyayari habang kayo po ay nasa malayo para matupad yung mga pangarap na inumpisahan yung i-build habang kayo ay nandyan pa sa Pilipinas. Mga kakayod, Tingnan din sana ng mga agency sa Pilipinas, yung mga concerned department ng O F W sa Pilipinas na bago pa aalis yung isang O F W, kailangan magkaroon ng mga seminars, psychological, spiritual, family strengthening strategies, at mga paraan na makaiwas sa ganitong problema ng pakikipagrelasyon na bawal dito sa ibang bansa na makasira sa pamilya, maglagay lang sa kawawang sitwa-, sitwasyon ng magiging anak dito, at sa pagkasira ng pamilya mga kakayod, para pag nandito na sila sa abroad kasi hubog na sila, matibay na sa mga tukso dahil sa mga seminars din sa Pilipinas, hindi na sila masyadong nadadala kung ano man yung mga ma-encounter nilang tukso o kamalian dito sa ibang bansa habang sila ay nagtatrabaho. Mga kakayod, may nakita po akong anak dito ng naging kasama ko na illegal silang nagsama, pareha silang may pamilya sa Pilipinas. Nakita ko talaga mga kakayod sa mukha at saka the way how to communicate. Ang bata na yon ay emotionally stressed talaga siya mga kakayod. At saka alam natin na hindi maganda yung foundation dahil ang kanyang mga magulang ay laging nag-aaway, laging nagtatalo dahil sa sitwasyon ng kanilang mga pamilya na nandun sa Pilipinas na ang lubos na naapektuhan yung bawat anak nila on the side at saka yung anak nila mismo na nandito kasama nila sa ibang bansa. Mga kakayod, hanggat may mga O F W na nagpapadala sa tukso habang nagtatrabaho dito sa ibang bansa, hindi po talaga matigil yung ganitong mga problema ng child illegitimacy at batang bunga sa pagkakamali ng bawat O F W dito sa ibang bansa.
Sana mga kakayod, magrespeto tayo sa mga partner natin sa Pilipinas. Respetuhin din natin yung sarili, yung mga, mga nakakasama natin dito, lalo na yung mga babae. At magdasal po para maiwasan yung ganitong problema para pag-uwi natin sa Pilipinas, buo yung pamilya natin, wala tayong batang mailalagay sa alanganin, saka natupad pa yung mga pangarap na pinaghihirapan natin dito para sa pamilya sa Pilipinas. Mga kakayod, ang buhay po ng isang O F W ay parehas lang ng buhay ng kahit sinong mga Pilipino. Meron tayong kalakasan, meron tayong mga kahinaan, pero sana yung isa sa kahinaan natin na pangangailangan ng pangangatawan natin mga kakayod habang nandito tayo sa ibang bansa ay mapigilan po natin para hindi po tayo makasira ng pamilya. Matupad natin yung mga pangarap natin sa buhay na wala tayong maisakripisyong bata at saka mga tao, mga mahal sa buhay, hindi tayo nakakapanakit ng kapwa, at i-enjoy lang natin. Magkipag-communicate tayo sa pamilya natin araw-araw para yung oras natin at saka mga nararamdaman na ikukunik natin sa kanila. Hanggang dito na lang mga kakayod. Ingat po tayo mga O F W. Ipagdasal niyo po kami, yung mga nandyan sa Pilipinas na mga pamilya namin, para lagi po kaming tuwid yung aming pagtatrabaho at sa landas na tatahakin para po sa ating mga pangarap. Maraming salamat.